Tumatakbo mula sa Diyos. Napansin mo na ba kung gaano tayo kagaling gumawa ng mga dahilan? Palagi kaming may katwiran para sa pagpapaliban ng isang mahalagang desisyon. Magsisimula ako bukas, kapag mayroon akong mas maraming oras, kapag ang lahat ay mas mahusay. Ngunit pagdating sa Diyos, gaano kadalas tayo tumakas mula sa Kanya, kahit alam nating nasa tabi niya tayo makakatagpo ng kapayapaan? Sa Bibliya, mayroon tayong isang klasikong halimbawa ng isang taong nagtangkang tumakas sa Diyos, si Jonas. Tinawag siya ng Panginoon na pumunta sa Nineve, ngunit sumakay si Jonas ng barko patungo sa kabilang direksyon, sinusubukang tumakas sa misyon, Jonas isa, tatlo. Naniniwala siyang makakapagtago siya sa may likha ng langit at lupa. Pero hindi ba ganoon din ang ginagawa natin? Gaano kadalas tayo tumakas sa Diyos ng tahimik? Tumatakas tayo kapag alam natin kung ano ang tama at pinipili ang mali. Tumatakas tayo kapag mas gusto nating punuin ang ating mga puso ng mga abala sa halip na hanapin ang kanyang presensya. Tumatakas tayo kapag ipinagpaliban natin hanggang bukas ang pagbabagong hinihiling niya sa atin ngayon. Ang salita ay nagpapaalala sa atin sa awit isang daan at tatlumput siyam, pito at walo, saan ako paroroon mula sa iyong espiritu? Saan ako tatakas mula sa iyong harapan? Kung ako'y umakyat sa langit, ikaw ay naroroon. Kung ako'y bumaba sa pinakamalalim na kalaliman, ikaw ay naroroon. Walang lugar na matatakbuhan natin mula sa Diyos. Walang kadiliman na hindi niya maipaliwanag, walang dahilan na pumipigil sa Kanya na mahalin tayo. Inaanyayahan tayo ni Jesus sa Mateo labing isa oras dalawamput walo minuto, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan. Marahil ikaw ay tumatakas sa Diyos ngayon. Maaaring nagtatago ka sa likod ng mga dahilan, masyado akong makasalanan, hindi ako tatanggapin ng Diyos, balang araw babalik ako sa simbahan. Ngunit nais kong sabihin sa iyo ng buong pagmamahal, ang oras ay ngayon. Ang Diyos ay hindi naghihintay sa iyo na may mga akusasyon, ngunit may bukas na mga bisig. Tandaan, nakatagpo lamang ng kapayapaan si Jonas nang sinunod niya ang tinig ng Diyos. Gayun din, makakahanap ka lamang ng kahulugan kapag huminto ka sa pagtakbo at nagpasya na magpahinga sa kanyang presensya. Ama, patawarin mo ang aming katigasan ng ulo, ang aming pagmamataas, at ang aming pagtakas. Tulungan kaming marinig ang iyong tawag. Panginoon, palakasin mo ang mga pagod at naaapi, at ipakita sa kanila na walang kasalanan na hindi maabot ng iyong kapatawaran, walang buhay na hindi kayang baguhin ng iyong pag-ibig. Sa pangalan ni Jesus, Amen.